Kahilingan gamit ang dahon ng laurel. Alam naman natin na ang dahon ng laurel ay isa sa pinakakilalang talagang naghahatid sa atin ng swerte basta samahan ng pagsisikap at ang ating mga panalangin. Ang gagawin po sa araw ng Huwebes or araw ng Linggo, kumuha po ng dahon ng laurel. Sa harap ng dahon ng laurel, isulat mo dito ang kumpleto mong pangalan at sa likod naman ay ang iyong kahilingan na talagang ninanais mong makamit. Pagkatapos mong maisulat ang iyong pangalan sa harap at sa likod ang iyong kahilingan, ay hawakan mo ang dahon ng laurel. Hawakan mo ang dahon ng laurel at i-claim mo na talagang yung iyong hinihiling ay talagang ibibigay sa iyo. Pagkatapos po, ang gagawin po natin ay kumuha tayo ng kandila. Kumuha po tayo ng kandila. At ang gagawin po natin dito ay susunugin natin ang dahon ng laurel. Susunugin natin, kailangan maabong maabo ang dahon ng laurel. At pagkatapos po nitong maabo, ang gagawin po ninyo sa dahon ng laurel ay ipalipad mo ito sa hangin, isaboy mo sa hangin. Habang sinasaboy mo ang dahon ng laurel, ay muli mong bigkasin ang iyong pangalan o pangalan at ang iyong kahilingan. Halimbawa, ako si Marivic Pauyon at ang aking kahilingan ito ay magkakatotoo. Ang aking kahilingan ito and then yung kahilingan mo ay magkakatotoo. Muli, samahan ng paniniwala at pagsusumikap, higit lalo ang panalangin upang mas madali mong makamit ang iyong kahilingan. Maraming maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat.